Hindi aatras si Presidential Son at House Majority Leader Representative Sandro Marcos sakaling ipatawag sa investigasyon ng ICI tungkol sa flood control projects. Samantala, ilang kongresista ng Quezon City ang humarap sa pagdinig ng ICI. May umaarangkadang balita si JM Pineda.
Bukas ang kampo ni Presidential Son at House Majority Leader Representative Sandro Marcos na humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI para makipagtulungan sa isinasagawang investigasyon sa flood control projects. Handang sumagot sa mga tanong ang kongresista at welcome para sa kanya ang kahit na anong paglilinaw para umusad ang investigasyon. Dagdag pa rito, naasahan ng komisyon ang kanyang pagdalo sa oras na siya ay pinatawag na. Pinag-aaralan umano ngayon ng komisyon kung kailan isasalang ang mambabatas. Binigyang diin din nila na kahit na sinong personalidad ay pwedeng tumulong at pumunta sa komisyon para magbigay ng impormasyon na makakatulong sa kanilang data gathering. Kaya sa ngayon, wala umanong kinalaman ng public statement ni former Congressman Zaldy Co sa social media na idinawit si Congressman Marcos.
I cannot speculate on that. What we have right now is a letter coming from the congressman and his willingness to assist the commission in our investigation. So we take that as an opportunity for us to gather more information.
Para naman kay DPWH Secretary Vince Dizon, walang kredibilidad ang mga isiniwalat ng dating mambabatas na si Zaldy Co sa programang Gising Pilipinas nga ay hinamon niya ito na umuwi na at harapin ang kanyang mga atraso.
Wala po akong at tiwala at paniniwala sa mga pinagsasabi ni Zaldy Co. At tingin ko po dapat po ang ating mga kababayan hindi maniwala dyan dahil unang-una po, isa lang po nagpe-Facebook lang araw-araw. O kahit sino po sa atin pwedeng mag-Facebook at pwede pong magsabi. Umuwi siya at sumumpa siya. Harapin niya ang mga kaso, mag-file siya ng mga counter affidavit niya.
Dumalo naman ngayong araw sa pagdinig ng ICI ang dalawang kongresista mula sa Quezon City na sina 6th District Representative Marivic Co-Pilar at 5th District Representative Patrick PM. Vargas. Parehas na closed-door session ang hiniling ng dalawang mambabatas na kapwa ay kinanta ng mag-asawang kontratista na sina Curly at Sara Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee na tumatanggap umano ng kickback sa mga proyekto sa kanilang distrito. Tumanggi rin silang humarap sa media, pero sa inilabas na pahayag ni Vargas, iginiit nito na walang kahit na anong proyekto ang mga Discaya mula sa kanyang distrito, sabay pagdidiin na walang ghost project sa nasasakupan niya. May mga impormasyon rin daw siyang ibinigay sa ICI na makakatulong sa investigasyon. Sinikap naman namin na kuhanan ng pahayag si Congressman Co-Pilar pero wala pa itong sagot. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.